Nagpasya ang babae na mag-ayos ng isang sorpresa para sa kanyang asawa, na nasa isang business trip at nananatili sa parehong hotel. Gayunpaman, sa kanyang pagdating, natuklasan niya ang isang nakagugulat na paghahayag na ganap na magpapabagal sa kanyang mga plano. Ano ang natuklasan niya, at paano ito makakaapekto sa kinabukasan ng mag-asawa? Maghanda para sa isang nakakagulat na twist sa kapanapanabik na kwento ng pag-ibig at misteryo. Si Juan at Ines ay hindi mapaghihiwalay mula noong kabataan. Lumaki sila sa iisang maliit na bayan, nag-aral sa iisang paaralan, at iisa ang mga pangarap at ambisyon. Ang kanilang pagmamahalan ay dahan-dahang namumulaklak tulad ng isang binhing itinanim sa kabataan, lumalaki at lumalakas sa paglipas ng mga taon. Halos sa kanilang 20s, nagpasya silang handa na silang gawin ang susunod na hakbang sa kanilang relasyon at magpakasal. Bago magpakasal, nanirahan si Ines kasama ang kanyang ina na si Sofia at ang kanyang kapatid na si Beatriz. Ang maagang pagkawala ng kanyang ama ay nag-iwan ng kawalan sa kanilang buhay, ngunit nakatagpo sila ng ginhawa at lakas sa isa't isa. Sa simula, si Juan ay naging isang palagian at maaasahang presensya sa pamilya ni Ines na inaakala ang papel ng isang lalaki sa bahay kung kinakailangan. Ang kanilang relasyon ay hindi lamang sa pagitan ng mag-asawa kundi maging sa pagitan ni Juan at ng mga mahahalagang babae sa buhay ni Ines. Bata pa sina Ines at Juan nang gumawa sila ng malaking hakbang sa pagpapakasal. Sa kabila ng pag-ibig na nagbuklod sa kanila, ang kanilang mga kalagayan sa pananalapi ay hindi nagbigay daan para sa malaking karangyaan. Pinili ng batang mag-asawa ang isang simpleng seremonya sa town hall na sinundan ng isang katamtamang tanghalian kasama ang malalapit na miyembro ng pamilya. Lumipas ang 10 taon ng pagsasama at nalampasan ang mga unang hamon. Habang tumatag ang buhay, nadama ni Ines ang lumalagong pagnanais na ipagdiwang ang espesyal na okasyong ito nang hindi malilimutan. Sa gitna ng araw-araw na gawain, naghanap si Ines ng ideya para sa espesyal na anibersaryo ng kasal na nalalapit. Nang sa wakas ay umuwi si Juan pagkatapos ng mahabang araw ng trabaho, ang nakakaaliw na aroma ng lutong bahay na pagluluto ay nasa hangin na. Sa pagitan ng dalawang kagat, nagbahagi si Juan ng ilang kapanapanabik na balita. "Inutusan akong dumalo sa isang kumperensya para sa kumpanya," masiglang sabi niya. "Aalis ako sa bayan sa susunod na linggo." Nagulat si Ines sa balita, ngunit sinubukan niyang itago ang kanyang pagkabigo, alam niyang mahalaga ito para sa kanya. "Naku, ang galing! Malaking pagkakataon para sa'yo, mahal ko. Ngunit pakiramdam ko ay magiging nagmamadali na ihanda ang lahat bago umalis para sa biyahe." Gayunpaman, ang ideya ng paggugol ng isang espesyal na sandali ay hindi ang nasa isip niya upang ipagdiwang ang okasyon. Habang naghahanda si Juan para sa kanyang business trip, sinubukan ni Ines na humanap ng paraan para hindi dumaan ang ganoong espesyal na petsa. Determinado siyang gumawa ng isang bagay na hindi malilimutan upang ipagdiwang ang kanilang anibersaryo ng kasal, kahit na ang ibig sabihin nito ay pagpaplano ng lahat ng mag-isa.
Pagkatapos ay nagpasya si Ines na humingi ng tulong sa kanyang ina na si Sofa at sa kanyang kapatid na si Beatriz at humingi ng mga mungkahi. Ngunit sa panghihina ng loob ni Ines, wala ni isa sa kanila ang tumulong. "Gusto sana kitang tulungan, ate, pero ang dami kong trabaho sa opisina ngayong linggo, sorry," ani Beatriz. "At hindi rin ako makakatulong, anak ko," sagot ni Sofia. "Mayroon akong isang mahal na kaibigan na matagal ko nang hindi nakikita, at inaasahan niya ako sa kalapit na bayan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang makahabol." "Naku, naintindihan ko, no worries, I'll manage alone." Bagamat naintindihan niya ang dahilan ng mag-ina, hindi napigilan ni Ines na makaramdam ng kaunting pagkabigo sa hindi pag-asa sa kanilang tulong para maging mas espesyal ang anibersaryo ng kanilang kasal. Bago umalis sa kanyang biyahe, nagpaalam si Juan sa kanyang asawa na may kasamang halik at nangakong, "I promise na pagbalik ko, we'll celebrate our wedding anniversary, okay?" Ito ay isang sorpresa pagkatapos ng lahat, buong linggo niya itong hindi binanggit. "Naalala mo," gulat niyang sabi. "Of course, how could I not? Pwede tayong maghapunan sa restaurant na mahal mo pagbalik ko," nakangiting sagot ni Juan. Nakangiting sagot ni Ines, nakaramdam ng bigat sa kanyang balikat. Tila kung tutuusin, ang anibersaryo ng kasal ay ipagdiriwang sa isang espesyal na paraan, kahit na ito ay hindi eksakto sa kanyang pinlano. Sa labas ng bayan ni Juan, nagkaroon ng bagong makikinang na ideya si Ines. Sa halip na magplano ng isang paglalakbay para sa pagbalik niya, maaari niyang sorpresahin siya sa kanyang paglalakbay sa negosyo. Sa ganoong paraan, masisiyahan sila sa isang espesyal na hapunan ng magkasama pagkatapos ng kumperensya. Walang pag-aaksaya ng oras, dali-daling inipon ni Ines ang kanyang mga gamit at bumili ng tiket nang hindi nagpapaalam kahit kanino. Kinabukasan, dumating siya sa hotel sa umaga, handang sorpresahin si Juan. Ngunit siya ang nagulat nang, habang naghihintay sa lobby ng hotel, nakita niya itong lumabas ng elevator kasama ang kanyang ina. Masayang nag-uusap ang dalawa. Nakatingin sa malayo si Ines, nagtataka kung bakit nasa hotel na ito ang kanyang ina. Alam niyang nasa biyahe si Sofa para bisitahin ang isang kaibigan, kaya marahil nagkataon lang na nasa parehong lungsod siya at natuloy sa iisang hotel. Dahil determinado si Ines na sulitin ang sitwasyon, nagpasya si Ines na tawagan ang kanyang ina upang humingi ng tulong sa sorpresa para kay Juan. "Hello, Mom, how are you? Busy ka ba? Gusto sana kitang makausap saglit," sabi ni Ines sa telepono. "Kumusta, anak ko, ayos lang ako, at ikaw?" "Nag-aalmusal ako kasama ang aking kaibigan, tulad ng sinabi ko sa'yo. Dumating ako upang bisitahin siya. Nananatili ako sa kanyang lugar upang tulungan siya sa isang bagay, siya ay naging medyo may sakit nitong mga nakaraang buwan.
Hindi nakaimik si Ines. Mabilis niyang tinapos ang pag-uusap at ibinaba ang tawag, napagtanto na ang kanyang sorpresa para kay Juan ay magkakaroon ng hindi inaasahang pagkakataon. Sa pagkabigla pa rin sa nakakagulat na paghahayag tungkol sa kanyang ina, naramdaman ni Ines ang pangangailangan na tawagan ang kanyang kapatid na si Beatriz para sa aliw at payo. Sa nanginginig na mga kamay, dinial niya ang numero ni Beatriz at sabik na hinintay itong kunin. Mabilis na sinagot ni Beatriz ang tawag, batid mula sa nanginginig na boses ni Ines na may mali. "Ines, anong nangyari? Mukhang nag-aalala ka, okay na ba ang lahat?" Huminga ng malalim si Ines bago ipaliwanag ang buong sitwasyon, mula sa kanyang hindi inaasahang pagdating hanggang sa paghahayag na wala ang kanyang ina sa kanyang sinasabing kinaroroonan. Nanatiling tahimik si Beatriz sa kabilang linya, pinoproseso ang impormasyon. "Nagtrip ka para sorpresahin si Juan at nadatnan mo si nanay." Ang pagkagulat ni Beatriz sa sinabi ni Ines ay nagpakita ng kanyang pagtataka sa lahat ng nangyayari. "Nakausap mo ba silang dalawa?" "No, Beatriz, I feel very confused and disorientated by all this. I didn't know what to do. Ang una kong reaksyon ay tawagan ka. Baka kailangan ng kaibigan niya ng tulong sa bahay, at humingi siya ng tulong kay Juan, pero bakit nagsisinungaling si Mama kung nasaan siya?" Sandaling nag-isip si Beatriz bago sumagot, "Teka lang, Ines, huwag kang gagawa ng pabigla-bigla. Pupunta ako para tulungan kang ayusin ito. Pakiusap, huwag makipagsapalaran sa pagharap kay Juan at nanay. Mas mabuti kung nagstay ka sa ibang hotel. Hintayin mo ako at susubukin natin ito ng magkasama." Nakaramdam ng panandaliang ginhawa si Ines nang marinig ang nakakaaliw na salita ng kapatid. Sumang-ayon siya sa mungkahi ni Beatriz at nangakong maghihintay bago gumawa ng anumang madaliang desisyon. Sa wakas ay dumating si Beatriz sa bayan at nakilala si Ines sa hotel. "Sa palagay ko ay dapat tayong umalis dito sandali, ate," malumanay na sabi ni Beatriz. "Pumunta tayo sa isang restaurant, mag-usap at maglinis ng ating isipan. Baka makatulong ito sa atin na mas maunawaan kung ano ang nangyayari." Walang ganang kumain si Ines, kaya iminungkahi ni Beatriz, "Ines, sa tingin ko ay mas mabuting ipagpaliban muna ang usapan natin nina Juan at nanay hanggang bukas. Mas matatahimik ka na at mawawala na ang unang pagkabigla." Kinabukasan, bumalik sila sa hotel na may plano. Ipinanukala ni Beatriz, "Ines, bakit hindi mo kausapin ang iyong asawa, at kakausapin ko si nanay? Sa tingin ko, mas mabuti sa ganitong paraan upang magkaroon ng mas malinaw at mas nakatutok na pag-uusap." Pumasok si Ines sa lobby ng hotel, namumuo ang isang buhol ng kaba sa kanyang tiyan. Desidido siyang harapin ang sitwasyon at tuluyang matuklasan ang nangyayari sa pagitan ni Juan at ng kanyang ina. Ngunit nang makita ang kanyang asawa, nabagbag ang kanyang determinasyon. Nakatayo siya malapit sa reception, at nang magtama ang kanilang mga mata, tila hindi siya nagulat nang makita siya. Sa kabaligtaran, may kumislap na pag-asa sa mga mata nito na para bang hinihintay siya nito.
Naramdaman ni Ines ang lamig ng pagkalito na dumaloy sa kanyang gulugod, ngunit bago pa siya makapagtanong, lumuhod si Juan sa kanyang harapan, at inilabas ang isang maliit na kahon mula sa kanyang bulsa. "Ines," panimula ni Juan, malumanay at puno ng emosyon ang boses, "10 taon na tayong magkasama, at gusto kong gumawa ng isang espesyal na bagay para ipagdiwang ang milestone na ito sa ating buhay. Dahil wala tayong malaking seremonya noong nagpakasal kami, nagpasya akong maghanda ng isang bagay upang mai-renew namin ang aming mga panata ng magkasama." Nahihilo si Ines, hindi maintindihan ang nangyayari. Nanlaki ang mga mata niya sa pagtataka habang nakatingin kay Juan, naghahanap ng mga sagot. "Papakasalan mo ulit ako?" Tanong ni Juan, binuksan ang maliit na kahon upang makita ang isang maganda at kumikinang na singsing. Pinoproseso pa ni Ines ang hindi inaasahang pangyayari, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang ito ang sagot na gusto niyang ibigay. Maluha-luha siyang tumango, emosyonal ang boses, "Juan, gagawin ko." Sa sandaling binigkas ni Ines ang mga katagang nagtatak sa kanyang pagtanggap, isang mas malaking sorpresa ang naghihintay sa kanya. Si Beatriz at Sofa ay lumabas mula sa kanilang pinagtataguan, nagniningning sa tuwa at pananabik, na handang magdiwang kasama ang mag-asawa. "Anong nangyayari dito?" tanong niya, nalilito, sa pagitan ng tawa at luha sa tuwa. "The bride, or rather the wife, can't see her future husband before the ceremony," biro ni Beatriz na may halong panunukso. "Ihahatid ka namin para maghanda." Hilong-hilo pa rin sa mga pangyayari, nagpaalam si Ines kay Juan ng may halik at umalis kasama ang kanyang ina at kapatid na handang tuklasin kung ano ang mangyayari. "Sorry for making you think something is wrong," sabi ng kapatid niya na may pilyong ngiti, "pero muntik mo nang masira ang mga plano natin sa pagpapakita mo sa bayan ng ganito nang walang babala kahit kanino. At least nailigtas mo ako sa paghahanap ng dahilan para dalhin. Nandito ka. Paumanhin, aking anak, napakahirap magsinungaling sa iyo tungkol sa kung nasaan ako," dagdag ng kanyang ina, "ngunit pinakiusapan ako ni Juan na sumama sa kanya upang ayusin ang kasiyahan." Napatingin silang dalawa ni Ines na nagtataka. So walang work conference at walang sakit na kaibigan? "Hindi," sabay na bulalas nina Beatriz at Sofa, na sabay na nagtawanan. Sa wakas ay nabunyag na ang katotohanan, natagpuan ni Ines ang kanyang sarili na natangay sa isang ipuipo ng mga damdamin. Sa kabila ng lahat ng kalituhan at sorpresa, alam niyang malapit na niyang maranasan ang isang espesyal na sandali kasama si Juan. Ang seremonya ng pag-renew ng panata ay naganap sa isang magandang hardin sa ilalim ng maaraw na asul na kalangitan. Naglakad si Ines patungo sa altar, nagliliwanag sa kanyang puting damit habang naghihintay sa kanya si Juan na may pagmamahal ng ngiti. Naroon sina Beatriz at Sofa upang saksihan ang sandali kasama ang mga kaibigan at kapamilya na dumating upang ipagdiwang ang pagmamahalan nina Ines at Juan. Sa pagtatapos ng seremonya, ang bagong renew na mag-asawa ay sinalubong ng palakpakan at mainit na pagbati.
Isang masigla at punong-puno ng pagmamahalan ang sumunod na nagmarka sa simula ng bagong kabanata ng kanilang buhay na magkasama. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagtitiwala ay ang pundasyon ng isang malusog na relasyon at dapat nating ipaalam ang ating mga damdamin at maging handa na harapin ang mga paghihirap ng magkasama. Bukod pa rito, ipinapakita nito kung paano gumaganap ng mahalagang papel ang pamilya at mga mahal sa buhay sa pagsuporta at pagpapatibay sa mga bigkis ng pagmamahalan at pagsasama. Nakaranas ka na ba ng kaaya-ayang sorpresa tulad ng kay Ines? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at mag-subscribe sa channel. Ang ibang kwentong ito sa screen ay maaaliw din sa iyo. Enjoy!